Ay, Lunes na naman. At syempre, bago magsimula ang araw, kailangan muna alagaan si baby e-bike. Hindi pwedeng iwan to ng madumi. Baka magtampo at hindi ako ihatid. Yan, yan. Ligo-ligo. Ayos lang. Alam mong Monday talaga kapag kape muna ang hinahanap ng kaluluwa mo. At syempre, almusal ng tunay na kampyon. Tara na sa kantin at punuin ang saya ng umaga sa ating almusal nating may itlog, kanin at konting drama. Sa paghalo ng kape, dapat may tapang at tamis. Yung kaya kang ipaglaban at masarap magmahal. Ay, alam mo minsan, habang naghahalo ako ng kape, may mga pumapasok sa isip ko eh. Yung tipong, bakit kaya yung isa kong estudyante, araw-araw, ibang sapatos? Mabuting pasya ba yun? O fashion statement lang? Ay, ang sarap talaga na may trabaho. Ang ganda rin ng panahon. Buti na lang pumasok ako. Oops! Charing lang. Ay, grabe tong ulan na to. Baka suspended na naman ang klase nito. Bless na bless pa naman ang ulan. Ang pasok, sarap ng Monday.
Yung akala mo suspended na, tapos tumila yung ulan. Aray ko!
Uwian na! Pero ang tanong, may charge ba ang e-bike ko? Siyempre, wala. Kaya ang ending, motorcycle taxi. Sagot sa kahirapan. Pero, pa rin. Birthday ng bayaw ko, sashimi ang handa. Ako, sawsaw lang sa toyo. Buhay talaga, no? Isang araw na puno ng ulan, kape at sashimi, tagumpay sa Roblox. Ako nga pala si Jerel, ang teacher sa umaga, gamer sa gabi. At tandaan, kung hindi suspended ang klase, isuspend mo na lang ang lungkot mo. Kita-kits ulit sa next vlog. Peace out!